Panibagong adventure naman tayo. At ito, danggit. Ayun, gitik. Itong spot na ito, dito lang ito sa parting malapit. Hindi na kami naglayo at malakas ng habagat. Hanap uli. Ito pa, danggit. Ayun, sapol. Parang tumabi na rin ang isda dito sa parting malapit. Ganyan talaga kapag habagat. Labas ang isda. Solid, papasok na sa butas. Ayun, gitik. Butet na pahabulan pa ng pana. Solid na pula. Kapresyo lang ito ng talagbago, one twenty ang kilo. May isda pa dito. Malaking labahita. Nasa pinakailalim. Kasamuna. Yari kang labahita ka. Ayun, gitik. Ito ang isdang inaayawan dito at malangsa raw. Normal lang malangsa ang isda. Ang hindi malangsa yung nasa libro. Wala din tinik yun. Ops, alatan. Tumago pa. Butat lumabas. Matago uli. Ayun, gitik. Hindi na ito alatan, atabang na ito. At matabang ang laman. Hanap uli. Lapu-lapo. At manok, ay manok, kaya malamanok ito na, andyan na naman. Yari ka. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Hintayin kong lumabas. Ando na, lumabas na. Andyan, di na naman natigil ang mga manok na ito. Ayun, sapol. Sibungin or sono, kung tawagin dito. Masarap na isda ito. Hanap uli. Ito punong, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Punong or tonong, ang kilalang tawag dito. Langoy uli. Ops, lapu-lapu pa. Sibungin or sono. Maganda at hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Sa ulo ko patatamaan. Ayun, sapol. Maganda at tumabi ang isda dito sa parting malapit. Kaya lang, walang kupapa at balatan. Baka dyan parte sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Pag may tiyaga, may ilalaga. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. May napansin akong isda dito sa parting unahan. Sumuot dito sa bato. Kanuping! Yari ka. Ayun, sapol.
Dito sa kanuping, kahit anong luto dito, masarap ito. Kanuping or bukawin kung tawagin dito. Hanap uli, tsatsaga-tsagaan ko ito. At ito, may kanuping pa. Ayun, sapol. Grabe ang palag. Hindi nagitik. Talagbago ang nawala. Ano pa kaya sunod na mapakita? May napansin akong isda dito sa pinakailalim. Kanuping. Grabe ang tago. Takot sa pana. Ayan, sapol. Nakapunit pa. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita dito. Nandito. Sigurado ka na? Ayun, gitik. Sunod-sunod na ang kanuping. Sana tuloy-tuloy lang. Hanap uli. Hanap lang ng hanap. At ito, dalawang danggit. Pagtabihin ko para madubol. Ayun, sapol. Isang pana, dalawang isda. Danggit bahura ito. Mura lang ang danggit bahura, one hundred ang kilo. Langoy uli. At may napansin akong isda dito. Surahan, malaki. Nasa pinakailalim. Dito sa kabila, baka kita dito. Nawala na. Andun, nasa pinakaloob. Tumago pa. Dito raw sa kabila, baka kita. Andun. Ayun, sapul. Ay, salamat, nakasurahan din. May maiihaw ng inakay ko. Hindi pa makakasya sa butas. Yun lang. Ayaw magpaihaw nito. Damputin ko na lang. Sigurado ka na? Ihaw ka. Ayan, malaki at mataba. Pero hindi ko muna ito papaihaw sa inakay ko at baka ma purga sa surahan. Kay kumari ko naman ito bibigay. Hindi ko kasi makalimutan si kumare kapag natitikman ko yon kanyang ulam na binibigay. Hanap uli. Ops, talagbago. Ayan, sapol. May isa pa. Nakasandal sa bato. Kasamuna. Ando na, paalis na. Ayan, sapol. May nagpakita ng talagbago. Sana sunod-sunod na.
Langoy uli. Ops, kanuping. Nasa kural sa kasilong. Ayun, gitik. Puti ang corals na ito. Bagong tubo pag ganitong kulay puti. Hanap ulit tayo. Hanap lang ng hanap. At ito may punong sa ilalim ng bato. Ayun, gitik. Prito at paksiw ang ginagawa ko pag ganitong punong. Balatan naman sana o kaya ko pa pa. Ito, may solid. Ayun, sapol. Oy, dalawa pala yun. Tatlo pala. Andun na yung isa. Yun lang, palayo na. Mailap, ayan, sapol. Bali tatlo. Isa lang ang nakita ako, tatlo pala yung nasa ilalim ng bato. Mga pulang solid naman ang tumabi. Wala na yung nagbublo. Langoy uli. At ito, may solid pa. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun, gitik. Masulid na dito. Ikutin ko, baka meron pa dito sa kabila. Sana meron pa. Wala na. Bali, apat pala ang laman ng batong ito. Tatlo yung nauna. Langoy uli. Ops, danggit. Yari ka. Ayun, gitik. Masakit itong makatinik. Tulad ng talagbago at samaral. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Ito, talagbago. Ayun, gitik din. Pakita na kayo, balatan at kupapa. Ops, manitis. Yari ka. Ayun, gitik. Sunod-sunod ang gitik. Hindi pasmado ang kamay. Itong malaking bato, tingnan ko sa ilalim baka may solid. Hoy, ahas dagat! Sa bibig ko patatamaan. Ayun, sapol. Yun lang. Nakapunit. Sayang. Masarap sana itong gataan. Ay, hamal na yan. Hindi tinamaan sa bibig at kung tinamaan, dala yun palabas. Di bali, hanap na lang tayo. Baka mayroon pa dito sa unahan. Ito, danggit. Ayan, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, ayos man ang isang dive. Isang dive lang talaga.
Sabagay, matagal man na langoy. Tatlong oras kami sa tubig. Mapupuno man yung silo. Ayos na ito. Sigurado ng pandurudugtong. At mauwi na rin kami. Tama na isang dive at baka maubos ang isda, wala na kaming balikan. <laughs> Ibibinta na yung huli kagabi. Maganda ang panahon ngayon kanina. Madaling araw, grabe, grabe ang subas ko ng habagat. At ito na guys, yung kita sa isang dive namin kagabi, four thousand three hundred ninety-one. Ay salamat kay Lord at meron na naman panibagong pandurudugtong.